Tuloy ang malawakang rally ng Iglesia ni Cristo sa kabila di umano ng tangka ni First Lady Liza Marcos na suhulan ang pamunuan ng I N C para pigilan ang kanilang isasagawang massive rally sa buong bansa upang ipanawagang itigil ang impeachment complaint laban kay Vice President Sara Duterte. Bagkus ay sanib puwersa pa ang ibang relihiyon at maging ang ating mga kapatid na Muslim sa buong bansa ay sasali na rin sa gagawing malaking rally. Ayon pa nga sa nakuhang impormasyon ng kontrobersyal na vlogger na si Maharlika ay nagwala umano sa galit si Liza Marcos dahil kumampi ang Iglesia ni Cristo sa mga Duterte, lalo na kay Vice President Sara Duterte, at gagawin umano nito ang lahat na pigilan ang naturang rally gamit ang milyon-milyong halaga mula sa kaban ng bayan. Subalit, hindi nagpatinag ang pamunuan ng I N C dahil unang-una hindi anya sila nagpapabayad ng kahit gaano kalaking halaga. Komento pa nga ng ilang dismayadong netizens, naging presidente lang ang asawa, feeling niya siya na si Queen Elizabeth ng England. Hay nako, pagsamahin niyo pa ang kayamanan niyo ng mga Araneta. Barya lang ang inyo na tigsisingko. Kakatawa itong asawa ng B B M, bangag lang ang umiisip niyan. Huwag mo po kaming insultuhin, kami na I N C, dahil hindi kami nadadaan sa pera. Banal ang aming kaisahan, kaya respeto po sa amin na I N C. Sanay na sanay kayo mag-bribe. Akala nyo kaya nyong tapatan ng pera ang I N C. Wala talaga kayong kahihiyan sa katawan. Pilit kayong makabalik sa posisyon. Ngayon, parang ayaw nyo nang bitawan. Hindi na kayo gusto ng taong bayan. Yan ang katotohanan. Wala na kayong magagawa kundi sumunod sa kagustuhan ng mamamayan. Kating-kati na kaming simulan ang rally. Kahit isang taon kami magrarally, gagawin namin kung kinakailangan.